So, hello boys and girls. Ayan. So, day 2, naglalakad kami ulit sa may tabing dagat. At merong nanita kami <laughs> nanita sa akin, may entrance daw. <laughs> Ayan. Wala tayong magagawa doon. Hanap buhay nila yan. Ayan. Naglalakad-lakad kami. Ayan. Dito. Therapy. Ayan. Lakad lang tayo. Oh. Ha? So, lakad lang. Therapy para kay manager. Ayan. Therapy para kay manager. Lakas ng hangin. Daw siya tsinelas.
Tapos sabi niya, ano, basahin mo ako pag ano. Ayan.
Hubad ako tsinelas. Yeah. Ano ito? So, ayan, tampisaw kami. Tatampisaw kami. Lalakad-lakad kami. Ayan. Para ma-therapy yung paa niya. Footprint in the sand. So, ayun si mother. Humingi na kami ng entrance. Naglalakad lang kami. Lalakad-lakad lang kami. Para ma-therapy yung paa ni manager.
Ayan. Ganda ng dagat. So, hindi siya kulay brown, hindi katulad kahapon. Yun nga lang, makalat na. Last year, pumunta tayo rito, hindi makalat eh, no? Maganda pa eh. So ngayon talagang madumi na. Ang bilis, no? Isang taon lang, ganun kagad kadumi. Ayan. Marami ng plastic. Marami ng ano ng basura. Ayan, may aso. Naglalaro sa dagat. Yan ang nakalimutan ko. So, day 2 ng therapy. Ito, masarap, oh. Mga ano yung paa mo. Mga seashells. Seashells, seashells. Seashells. Yun. Diba? So, kahapon, meron tayong ibon na nagkasakit. So, si Amber, yung pauwi ng Cabanatuan, biglang bumigay. Although napainom natin siya ng gamot, pero biglang bumigay yung kanyang katawan. Hindi natin alam, baka hindi niya na kinaya yung gamot na pinainom sa kanya. Pero yun lang, sayang. Kasi, imbis na ipapaaris ko siya, hindi na natuloy. Kasi namatay siya. So, namatay tayo ng isang ibon. Tapos, kanina pagising ko, si Aster ng itlog. Siguro madaling araw ng itlog yun.
Ngayon, pinalimliman ko muna. Pinayaya ko kay dun sa ibang kalapate. So, meron tayong mga magaling magyaya doon. So, yun ang pinano natin. Gumagalaw, oh. Kita mo? Tulya. Tulya. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Kita mo yung dila. Oh. Ah, tulya. Labas mo, lalabas yung dila niya. Labas mo. Nahiya siya. Para lumabas. Ito maganda to para sa iyo. Oh. Ayan, oh. Eh! <laughs> Ang galing, oh. <laughs> Ah! <laughs> Oh, may ilalim siya. Oh, bumabaw siya sa ilalim. Ayan siya. Oops, wala. Wala. Ayun, ayun, ayun. Ayan, oh. Lalabas yung dila niya. Alam niya may tao eh. Alam na binablog siya eh. Oops, yun. Ayun, lumabas dila, oh. Ay. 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 Up. Ayun. Up. Ayun. Ayan, tulya. Sige na. Bayaan na natin siya. So, ayan yung dagat. Ayan yung mga bangka. At ito yung aso. Ayan. So, medyo kumulimlim ng konti.
Yan. Yun. So, lakad-lakad lang. Maya-maya. Pwede nang mag-open na shop. Yun. Maulap doon sa Bataan, hindi makita yung bundok. Yan. Ah, mama. Jack. Picture. <laughs> Yan. Woo! <laughs> Ang laki ng alon. Ayun.
Lakas ng tayo.
Ah, mas malakas dito. Kasi sulok to eh. Ayan. Ayun, yung alon.
Marami na.
Oo, dito, dati maraming tent dito eh. <laughs> Wala silang kuryente. <laughs> So kanina, ayun na. Hindi naman sa pag-ano, pero may naningil sa amin ng entrance. 20 pesos. So siningil kami ng 20 pesos isa. Oh, although 20 pesos lang, pero kapag tiga rito ka kasi, ayan, balik na. Ano, pupunta pa tayo doon? Ayan. So, bumalik na kami. Ayan. Oo.
20 pesos.
Nakakuha siya ng 20 pesos. Yan. Galing sa dagat. <laughs> Tama na, nakayuko ka na naman. Ayan. Hinuhugasan niya yung 20 pesos.
Naangat ko nga yung ulo ko eh. Di pag nakayuko, maisip mo pa yan, no, 20 pesos.
Ah. Ayan, ayan, nakakuha siya ng, ayan, dito tayo. Nakakuha siya ng 20 pesos. So, nakakuha siya ng 20 pesos. Pabalik na kami.
<laughs> Yan. So kanina maaraw, ngayon maambon. Yun ang dahilan kung bakit ako may payong sa likod. Anong bata ako, ganyan talaga ako magdala ng payong. Lagi nasa likod. <laughs> Kasi ginagawa ko siyang espada. Ayan. Dahil sa ano, buksan ko na ba yung secret weapon natin?
Ano ba
So, mamaya na daw. Kung nakikita nyo, mukha ko si Wolverine.
si Wolverine, si Deadpool.
Ah, si Deadpool daw. <laughs>
Deadpool yung
Ayan. So, masarap ang hangin. Maambon-ambon konti. Feel na feel niya, pakiramdam niya, naliligo siya sa ano, pero
Hindi naman na ano niya. Hindi na mainit.
oh, hindi mainit.
Santol pa.
Santol pa.
10 piso, 20 pesos.
Oh, masarap maglakad dito kaya alam mo, yung ano,
Saka na lang. Kaya wala na ako.
nalaglag pa. Yung 20. Hop. Hugot ko na. Hinugot ko na ang aming mahiwagang payong dahil kailangan na.
Ito ba tayo dito?
Oo.
Tayo na.
Ayan. Oh, pauwi na rin naman kami. Yun nga lang, talagang umambon. So, dito sa tabing dagat, minsan talagang umaambon eh, no?
Oo. Tapakan namin ay mabuti.
Ay. Ayan.
Hindi na kami makapaghugas dahil malakas ang alon.
Pwede man tayo maghugas. So, maraming seashell. Malakas ang hangin. Ayan. Ooh. Laki ng alon. Ayan. So, arinawa, mamaya, karoon tayo ng maraming customer.
Wala na. Wala na kami.
Ambon.
Pinapanood.
Sipunin ka niya. Kasi ang dami natin bayarin. Pagsara mo yung ano.
Tapos kinain pa ng Gcash.
Tapos kinain pa ni Gcash yung pera sa
Salamat, Topcat. Laki ng nakuha mo sa amin.
Gcash wallet. Pero ganun talaga. It's all part of the game.
Ang dami ano.
Tulya?
Oo. Ang dami siya. Hindi ba nakita?
Yeah.
Marami pala tuloy. Ayan o. Ito talaga. Oo. Oo.
Yan. So, masarap ang tulya. Para din siyang tahong. Kaya lang maliit ang laman. Ayan, dahil, yun know, ang laki ng alon, no? Nililipad yung mga,
Mas grabe yung bata naliligo kanina doon. Oh, ayun oh. Lakas ng alon. Grabe, lakas ng alon.
yun,
Oo. Ano tayo ng mataas ko, sarado.
baka mo. So, ayan. Tinatangay yung mga bangka. Ayan. Lakas ng alon.
Kaya sila, puro kaya kinukuha yung 20 pesos ko, bayad niya kay ate.
Ah. <laughs>
Kaya hindi kaya laki, kaya naawa si ate. Nakikita daw tayo sa CCTV.
So, ayan, nakikita daw kami sa CCTV. Pero totoo niya, wala kuryente rito. <laughs> Oo.
Di ba ito yung ano, si Super Ano?
Alin?
Ayan.
Ayun, yung may pader. Ah, yung may pader. Ginagawa dati?
Tayo, malapit dito. Malapit ganyan.
Ah.
Mababaw. Kaya ko ba tumalon dito?
Oo. Sakay ka na lang sa likod niya.
Sige na. Lalim.
Babaw.
Dati wala na eh, no?
Ah.
Ay, lalim.
Uy. <laughs> So, ayan.
Dadaan ka ate kasi ano na kami sa.
Hugas lang tayo ng paa.
Yeah. So, wala nang ambon. Na natin. Umaga. Payong.
Hindi ganito ka, ano yung ano, high tide.
Alin? Oo.
Hanggang dito. Lalim nito. Lalim ng mga sapatos.
<laughs> Pares pa.
Ano, pares ko, parang ano, galing kang Jose Rizal.
So, talagang ano siya? Maambon-ambon.
Doon tayo pa kinuha ng tubig yun.
Ah, si manager. Ha? Oo.
Tuloy na.
Oo.
May mayor pa rin ba yun?
Oo.
Mayor pa rin yun.
Oo. So, ayan. Pabalik na kami. Nagpalipad na rin tayo ng kalapate. Di ko na binidyo kasi gawin na sa oras. Naghahabol sa makapagbukas ng shop. So, marami kasing ginagawa. So, lilinis muna tayo ng ating mga kulungan. Dahil
Ito yung mga kapakak, di ba? Palaka.
bago tayo simula. Maaga naman tayo nagigising, yun nga lang marami tayong ginagawa. Mabusisi kasi yung ginagawa kaya so, bawal din kasi hindi linisin yun kasi bawal kay manager eh. Mababahuan. Kasi pag naipon ng dumi nun, baho nga nun. So, paano boys and girls? Kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe. Click mo yung notification bell na all para laging updated sa mga videos pa na gagawin natin. So, ayan.
Dito, maganda. Para Mamatay yung buhangin, papasok.
Ayan. Wala na. Boys and girls. Bye-bye. See you on my next video.